DJ Charles.
Sabi ng nanay ko, "Bakit hindi ka mag-abroad? Para magkapera ka naman." Sabi ko, "Nay, ayoko mag-abroad kasi wala ka ron. Sino magpapiyansa sa akin?" Alright!
Ikaw mapapasayaw, mapapahataw sa Peño Mobile Sound. DJ Rex Remix.
Dati pala akong kasali sa mga street children. Woo! So kapag tinatanong ako dati, "Saan ka nakatira?" Sinasagot ko, "Lahat ng nakikita mo, bahay ko."
DJ Charles.